Ayan, magandang araw na naman po mga kaalunan. Ito na naman po ang aming ibabahagi sa mga hindi pa po nakakaalam. Ito po ay ang puno ng kakawate o madre cacao. Ito po yung kinuha nating kakawate o yung madre cacao, yung dahon po nito. Ayan, yung pong mga nagtatanong dyan sa mga para po sa kuto ng aso o yung tinatawag po naming ano, yung pulgas. Ito lang po mga kaalunan ang kukunin nyo. Didikdikin po yung dahon, tapos kakatasin po yan. Yan po yung ipupunas sa aso. Lahat po ng kanyang kuto, yan, mawawala po yan. Ayaw po ng mga kuto ng aso yung amoy po ng dahon ng kakawate. Ayan po yung mga nagtatanong. At hindi lang po yun mga kaalunan, para din po ito sa mga may galis ng aso. Yan, pagka nagkakaroon po ng pangangati yung ating alagang aso, ito rin po yung magandang panglunas. Ayan. Dalawang paraan po ang ginagawa dito mga kaalunan. Pwede po itong papakuluan at ipapanligo sa alaga nating aso para lahat po ng kanyang mga kuto eh mawawala po. Ayan, napakagaling po nito mga kaalunan. Subukan nyo po. Lahat po ng aking mga alagang aso eh wala pong mga kuto. Ayan o.